Mag-Khufra ka na kasi, boss, para panalo na. Sayang kasi MMR, guys, eh. Tsaka ayaw din kasi magtino ng kampi, guys. Nagku-Khufra lang ako pag alam kong maayos yung kampi. Eto, tulad niyan, ang ganda ng pick namin. Kaya guys, try natin kung mabubuhat natin yung kampi. Patay na to, Gar, oh. Gago, tayo pa nabigyan. Tapos dito guys, natatrash talk yung kalaban. Kulit, ay patay. Trash talker kalaban, guys. Pagka ganyan may maiingay, okay lang yan, hayaan nyo lang. Huwag nyo muna replyan. Bossing, nasan ka na? Patay na to. Inuuna pa yung farm. Ay, kala ko di mo pa papatayin eh. Dito nakita ko yung Haya, guys, kaya sabi ko back up. Tapos dito par, nagkamali ako ng ulti. Kasi akala ko mahuhuli ko yung Haya. Nag-ulti ako sa hangin, pre. Tapos mamaya-maya guys, trinash talk na naman ako. Ano yan, nag-ulti sa hangin. <laughs> Sige lang, hayaan nyo lang guys. Naka-Khufra tayo, pre, di tayo matatalo dito. Kaso mukhang patalo tayo. Ubos ang kampi. Palo kalaban, kaya pala nang tatrash talk. Focus lang, focus. Hayaan nyo lang. Tinatawanan pa tayo. Sige idol, fokusan mo lang yung turtle. Ako bahala sa Haya. Hindi makakalapit to. Baka naman makuhaan pa kayo ha. Yun lang, sumakto yung ulti ng Johnson. Ubos na naman tayo, pero good trade yung guys. Nakuha namin turtle. Trash talk na naman, hangin eh. Ba, mayabang talaga. Gago, nabunggo na naman ako, pre. Magaling guys, magaling yung Johnson. Monster kill oh. Pag ganyan, relax lang kayo, hayaan nyo lang. Huli kayong dalawa, mga kupalogs. Karina, tara, patay to. Mage item tong Johnson, kaya malambot lang eh. Patay na, may nasasabi pa oh. Magtago na kayo, Boss Wak. O sige, ayan, nakatago ako. Mali ka ng binangga, boss. Ayan, dalawa kayo. Patay ang mga gago. Ba, nakawala pa yung amo mo ah. Eto, eto, naliligaw, boss oh. Patay ito. Nangina nyo ah. Naka-early lang kayo eh. Yan ang mahirap sa nangtatrash talk, guys. Hindi na nakaka-focus sa laro. Huwag nyo lang sagutin, hayaan nyo lang. Dito guys, nagcho-choke na sila, pre. Walang kasama yan par, patay sa Karina yan. Nice one. Kalmahan nyo lang, kalmahan nyo lang, pre. Oh Lord. Kaya rumoronda na naman yung tanod oh. Patay ang Karina. Sakit yan Johnson guys, gagi, nakadamage yan eh. Kaya kahit sino mabangga niya, patay talaga eh. Ito, mag-isa lang oh. Okay, o, trash talk ulit. Ipatama mo, Boss Wak. Sige, ipapatama ko. O, tamaan mo ko. Tatamaan kayo. Eto, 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 patay to. May item na ako, boss. Hindi nyo na ako makakombo. Hanggang trash talk na lang kayo ngayon. Left bush muna. Left lang, left lang, Lord lang. Ayun yung Mia, pre. Naliligaw. Patayan. Nice. Eh, papalaga mo pa to. Naliligaw yung amo nila, pre. Patay ito pagbagsak. Kaso naka-shadow eh. Ito na lang, yung ano nila, apprentice. Patayan yung apprentice. Nice. Apprentice ni Johnson yun eh. Check boost tayo guys. Wala.
Asan kaya yun? Eto, rumoronda na naman par. Kaso wala tayong first kill. Patay ako rito. Yun lang. Trash talk na naman ako dito, par. <laughs> Aba, hindi nang trash talk, guys. Kinukusa na tayo, pre. Ayan, trash talk kasi kayo ng trash talk, eh. Wala, sakit ng Johnson, guys, gagi. Naka Sky Piercer pa. Yun lang, paisa-isa tayo. Bruno dito, sumugod, oh. Ayan na yung Johnson, pre. Magaling yung Johnson, guys, eh. Pero tayo bahala dyan, pre. Counter sa atin yan, eh. Maglo-lord na tong kalaban, par. Alam nila lamang sila, eh. Naku, yun lang. Nabaliw ang Eve. Inultihan yung Lord. Gagi, bantayan nyo yung Argus. Tatapusin tayo niyan. Nandito sa akin. Buti na lang, medyo makuna tayo, guys. Ayan na nga, nakakuha na nila yung Lord. Gandang laban to, guys, pag napanalo namin to. Eto, nag-drive na naman, oh. Patay to, pre. Tara dito. Patay to, patay to. Oh, dalawa. Sayang Lord nila yung Johnson, eh. Atat. Baka akala nyo, panalo na kayo. Khufra tayo, pre. Hindi tayo papayag. Hirap din, guys, ha. Ganda ng combo, eh. Johnson Odette, eh. Eto, paro. Pang. Patay na naman kayong dalawa. Gusto mo itama ko? Ayan, oh. Dikit sa pader. Patay ang mga gago. Wala na. Choke na to, guys. Hindi na nila alam gagawin nila, pre. Ito, ito, ito. Patay to. Tara dito. Mga takot kasi kakampi. Ayan, oh. Dalawa lang yan, oh. Tatlo tayo rito, oh. Ayan, tatagal. Wala na. Patay na ako. Pero okay lang. Good trade dyan. Good trade dyan, pre. Nice one. Walang Argus. Lord na, Lord na. Atin na to. Huwag niyo sabihin maagawan pa tayo niyan, ha. Ay, talaga naman. Diyos ko po. Mga random talaga. Tatapusin pa ng Mia. Muntik pa, oh, kung hindi nakauwi, oh. Ayan na, driving na naman. Para kasi wala kayong mapa, eh. Nagda-drive na. Tignan mo, nagdidikit-dikit pa yung dalawa. Talaga naman, oh. Kaya nga nilagay dyan yung maliit na mapa na yan para may vision sa kalaban. Diyos ko. Puro kasi laro, laro, laro. Kaya hindi tayo makaangat, eh. Ayaw nyo mag-improve, eh. Titingin lang sa mapa. Mahirap bang gawin yun? Teka lang, ha. Teka lang, mga boss. Check muna natin. Magaling yung haya, eh. Wala, wala. Clear. Okay, atin Lord. Gago, nandito. Sayang, umulti, guys. Nice one, par. Bumawi ang Karina. Ay, tapos na to. Tanggal ang angas ng mga gago. Tapos na to, par. Promise. Ayan, oh, paisa-isa na sila, oh. Wala na, nasira laro, kakatrash talk. Ang tahimik nila ngayon, ha. Bye daw, sabi nung Karina. Babay na talaga to. Tapos na to, pre. Eto, inabot pa, oh. Tapos to, mga boss. Promise. Wala na, di na nagdep yung haya. Yan ang mahirap pagka nantatrash talk kayo. Hindi kayo makakapokus sa laro. Huwag pa rin natin trash talkin. Okay lang yan. Ingay kasi. Oo nga eh. Tahimik ang mga gago. Oh. Wala nagsasalita. Ano, asan na yung trash talk? Inang-inang taong yayabang.
Mga idol, may share lang po sa inyong laro. Ito po ang PH Rush na kung saan pwede kayo maglibang. Sobrang daming pwedeng laro dito guys. Lahat po ng hinahanap nyong laro, no, na pwede nyong paglibangan, nandito na. Ayan, may PG Soft din guys, Geely, lahat guys. Kahit Mapa Sports, Live Casino, andyan po lahat. So ngayon guys, dito tayo sa paborito ng lahat. Itong Super Ace. Dito lang din ako naglilibang guys pag wala akong ginagawa. Tamang chill-chill lang. Pero syempre, dapat may disiplina ka pa rin sa sarili mo. Huwag yung sagadan. Chill-chill lang mga boss. Ayan o. May ginagawa kasi ako dito guys eh. Pag swerte ka kagad sa unang mga draws, ang ginagawa ko dyan, nagbabay bonus ako. Tulad niyan guys, medyo naswerte tayo. Sa babay bonus tayo. Ganito lang din kasi ginagawa ng iba guys, lalo yung mga streamer, nagbabay bonus lang talaga. Ako kasi, pampainit muna sa una, nagdodraw muna ako ng ilan. Tapos guys, tsaka ako magbabay bonus. O eto, tignan natin kung swerte ba. Uy, palo ah. Mukhang maganda ang simoy ng hangin guys ah. Ayun. Bihira lang magbigay ng ganito to. Bigay mo. Ayun. Ang bango. Ayun pa isa. Ay talaga naman. Ay talaga naman. Bigay mo boss. Wala na, minalas na. Ayun na. Christmas light. Okay na. May pang Xmas na tayo. 9K, not bad. Kaya guys, madali lang mag-deposit tsaka mag-withdraw dito. Ayan lang, kiklik nyo lang po yan at makikita nyo na dyan lahat. Guys, para lang po ito sa mga nakakatanda at kung wala ka pa sa wastong edad, huwag nang subukan. Masisira ang kinabuhi. Malaki ka na, alam mo na ang tama at mali.